Seryoso, oh, seryoso.
Wag na, wag mo nang kalsuan dyan. Lagyan mo dyan.
Ha?
Dito tent, para upuan lang to na sisilong ka.
Cameraman dyan.
Ano to? Silungan lang to. Mainit.
Ito si inaanak.
Ito ang nasa taas.
Ito si Madam Nonet.
Hi!
Yung may-ari ng resort.
Ito may-ari ng resort. Ito naman, ito kasosyo.
Kasosyo lang.
Itong isa, kasosyo to.
Ano tayo, ano tayo, out of the, ano, out of the blue. <laughs> Ayan, hello! Hi, Aw! Si Aw naman ang aming friend na mukhang Koreana na milyonarya. Ang asawa niya ayon, si General Boy. Ayan oh, naliligo. Ayan.
Oh, ayan, kumakaway.
Yung isa naman, isip bata, yung dalawa, oh, ngayon lang nagawa ng castle sa buong buhay nila. <laughs> Ayan, close up mo yung, ano, mga kuha nila. Si Alex, nakakatawa. Picturean mo, sabayan mo ng picture, pinipindot lang naman.
Ah,
pag magpipicture ka, yung may bilog dyan, pipindutin mo, nakukuhanan na. Oo, yan.
To?
Oo.
Gilid.
Napipicturan mo sila.
Dito. Pinifold-fold lang nila eh. Yung nagbibideo dito maupo oh. Reyna, dito ka oh. Dito.
Mamaya. Tapusin mo muna yan.
<laughs> Ay, opo, madam.
Ito, ang darating, oh. Sino ito, Net? Yung darating na to.
Ah, ayan naman yung isang kasosyo dito.
May shooting na magaganap. Ang pagbabalik ni Probinsyano.
Sabi ko, Danny, ngayon lang naranasan magawa ng castle sa sand. Kung kailan tumanda.
Yung daw bundok. Yung daw bundok, ginagaya niya. May dala, anuhin mo na yung bundok na yan, tibagin mo.
Tayo natin to kasi ito, ano to? Ah, bubong.